Sabi nila dito sa Nara ka lang daw makakakita na napakaraming usa kahit sang sulok ka magpunta. At lalakad pa nga tayo ng kaunti dahil wala pa tayo sa mismong Nara Park. Ngunit laking gulat ko nga't may bumungad agad sa ating usa dito sa may bandang hagdan. Grabe, ang random niya lang na naglalakad dyan sa tabi, no? Nonchalant yarn. Medyo may pagkasnabbers nga tong usa na nakita natin kaya aakyat muna tayo baka may makita tayo sa bandang itaas. Ayan nga't may nakita nga tayo at ang sama ng tingin sa akin. Tumititig pa yan siya, oh. Parang gusto akong i-judge from head to toe kung tourist ba talaga ako o pagkain. Ang sarap ko daw kasi. Charot! Pagkaakyat ko nga sa may bandang itaas ay may nakita agad akong napakalaking Shinto shrine. At sa bandang kanan na may makikita mo itong parang isang maliit na fountain. Napakarami ngang nakasabit na mga maliliit na plakang gawa sa kahoy at dito nga isinusulat ng mga taong nagpupunta rito yung mga dreams at wishes nila sa buhay. Maghuhugas nga muna tayo ng kamay at bibig bilang simbolo ng pagpapadalisay ng sarili o pagpupurify bago pumasok sa isang shrine. Tinatawag itong Temisuya o Chosuya at isa ito sa mga mahalagang ritual ng Shinto dito sa Japan. Sa ganitong paraan ay maipapakita natin ang respeto at kalinisan bago magdasal sa isang shrine. At ayan, ipinagdasal ko nga yung parating laman ng prayers ko, which is yung safety ko, ng family ko at ng mga taong mahalaga sa buhay ko. Pagkatapos ko nga magdasal ay may nakita na naman akong usa na may sungay at mukhang nagpapahinga lang siya rito. Apakarami ko pa nga nakitang usa kahit wala pa tayo sa mismong park. Nakaka-amaze nga sila pagmasdan in person na sabay-sabay na kumakain. And speaking of pagkain ngay, naalala ko nakalimutan ko nga palang bumili ng biskwit. Yung biskwit na pwedeng ipakain sa mga usa rito. Di kasi sila lumalapit sa'yo pag wala ka nun eh. Kaya ayan, naglakad-lakad pa nga ako para makita natin kung saan may nagtitinda nun. Pero pagkapasok ko nga dito sa may tindahan ay nakita ko nga puro pampasalubong ang mga tinda nila rito. Kaya di na rin ako nagtagal at lumabas na rin kagad ako. Pagkalabas na pagkalabas ko nga'y buti may nakita akong dalawang hapon na nagpapakain ng biskwit na hinahanap ko.
すいません、ちょっとどこで買ったんですか？
そこのコンビニで。
コンビニです。あ、ありがとうございます。
Nakot sa ganitong mga pagkakataon ko nga nagagamit yung Japanese speaking skills ko. At pupuntahan na nga natin yung convenience store kung saan nila binili yung biskwit. At ayan, nakita ko na nga rin agad kaya hindi na ako nag-atubiling pumasok. Bawat isang tali nga ay mayroong 10 biskwit. Pero sabi ko nga sa isip ko, tiyak na kukulangin yun sa sobrang dami ba naman ng deer na makakasalubong ko mamaya sa daan. Kaya ayan, dalawa na agad ang binili ko para di magagawan yung mga usa pag pinakain ko na sila mamaya. Senbei nga pala ang tawag rito at ginawa talaga ito specifically para maging feed sa mga usa lamang. Kaya kahit mukhang masarap siya tignan, wag na wag kang matitempt na kainin to ha. Okay, it's feeding time. Ayan nga't pinakain ko na sila at pinipilit ko na nga mag-bow muna bago sila subuan. Pero <laughs> Ang sugapa nila, nabigyan ko na nga ng tigda dalawa, gusto pa humirit. Kaya ayan, naghabulan na lang kami. Total ayaw naman nila mag-bow. Bahala kayo dyan. Biskwit ko lang talaga ang habol nyo. Mga wala talaga kayong utang ng loob sa akin. Charot! Nakot, makahanap na nga lang ng ibang usa na marunong mag-bow pag sinusubuan ng biskwit. Ganun lang siguro talaga yung mga usa na yun. Wala pa kasi tayo sa mismong Nara Park. Kilala kasi talaga yung mga usa dito na marunong mag-bow sa mga nagpapakain sa kanila. At ayun nga't di tayo nagkamali. May nakita na naman nga tayong kumpol ng mga nagpapahingang usa. Pero syempre, bubulabugin natin sila at mukhang nagugutom na din yung iba sa kanila. This time nga, ipagbabawin muna natin kung marunong ba. Ayan nga, effective. Dahil nag-bow ka, may biskwit ka. Nakot, mas masunurin pa nga itong mga usa na to kumpara dun sa dalawang naunang pinakain natin kanina. Kaya deserve na deserve talagang pakainin tong mga tulad nito. Except lang siguro sa isang to dahil imbis na biskwit ay ice cream ang gustong nguyain. Buti na lang kamo't pinaalala mo sa akin dahil ako'y natatakam na rin. Ayan nga't nandito na nga tayo sa tawiran papunta sa Nara Park. Kaya naman pala ice cream kinakain nung huling usa na nakita ko ay abay sa pagtawid lang pala ay makikita mo na agad yung food truck na nagtitinda ng ice cream. Abay syempre, papalagpasin pa ba natin to? Di naman pwedeng yung usa lang makatikim, di ba? Kaya ayan, bumili na din ako ng matcha flavor. Hanap lang tayo ng pwesto para makain na natin to. Okay na siguro dito sa putol na puno tayo umupot. Saglit lang naman natin to kakainin. Ayan nga't medyo nagme-melt na yung top kaya kagatin na natin. Unang kagat ko pa nga lang, medyo same-same lang siya ng lasa dun sa mga nabibili ko nun sa mga supermarket. Siguro kung i-rate ko yung matcha level or yung pait niya, nasa 3 out of 10 lang siguro. Or baka hindi ko lang masyadong ma-appreciate dahil may gusto sa ating manggulo. Nakot, patawarin nawa, tantanan mo naman ang ice cream ko, oo. Eto ata yung usa kanina na kumakain ng ice cream eh. Ayan nga't butit nakapag-isip-isip na siya at nagbalik tanaw din sa utak niya na isa nga pala siyang usa. Kaya weed is life na lang daw muna siya ulit. Total mas masustansya naman yan kaysa sa ice cream, di ba? And balik tayo sa ice cream. Masarap naman siya. Not for me lang siguro. And I think enough na na natikman ko siya isang beses. Andito na nga tayo sa mismong Nara Park. At since tapos na nga tayo kumain ay balik na nga ulit tayo sa ating trabaho, which is yung pakainin ulit yung mga usa na makikita natin dito. Sa paghahanap ko nga ng papakaining usa ay nakita ko pa tong dalawang nagsusuwagan ng mga sungay nila. Ewan ko nga't ganito na ba talaga ako kagwapo para pagtalunan nyo? Sheesh! Dahil isang dosena pa nga yung biskwit ko, ipapakainin na natin ulit tong mga usang to. Isa pa'y wala na rin naman akong planong iuwi pa hanggang hotel tong mga to. Pero kung pwede lang to kainin ng tao, baka inuwi ko na to. Charot! And itong isang to mukhang gusto na ampunin ko siya at iuwi. Walang biskwit dyan sa camera be. Ama ka na. Plano pa ata akong gawing supplier ng unlimited biskwit niya. Awit. Alam nyo ba na ang Nara Park ay isa sa pinakamatandang public park sa buong Japan? Dito mo makikita ang mahigit 1,000 malalayang usa na naglalakad lang kahit saan. At ayon sa lokal na paniniwala, sila raw ay mga messengers of the gods. Kaya nga itinuturing silang sagrado. Pero tandaan, mahigpit na ipinag-iingat ang publiko lalo na sa mga lalaking usa tuwing mating season na karaniwang nangyayari tuwing September hanggang November dahil maaari silang maging sobrang agresibo at minsan pa nga'y sinusuwag na lang nilang bigla yung mga dumadaan na tao. Kaya nga may mga pagkakataon talaga na di mo maiiwasang mapaiwas o mapatakbo. Pero sa kabila nga na minsan pagkasutil nila ay marami pa rin nagpupunta rito dahil sila lang ang natatanging usa sa mundo na marunong mag-bow kapalit ng pagkain. Kaya kung bibisita ka rito, subukan mong mag-bow muna bago mo sila pakainin. Baka magulat ka, they'll bow back at you, gaya ng ginagawa nila sa akin. At isa pa, dahil libre silang gumagala sa buong park, asahan mo rin na may kaunting amoy dahil nagkalat ang mga dumi nila sa daan. Kaya maging maingat sa bawat paghakbang, baka magulantang ka na lang na bigla ka na lang may souvenir sa pag-uwi mo. Aray ko po! Ubos na nga yung biskwit kaya samahan nyo naman ako libutin pa yung ibang parte ng Nara Park. Ang cute nga ng usa na to. Kala mo nagsasunbathing lang sila oh. Feeling mermaid yarn. Kung meron nga nagsiswimming na usa, papatalo ba tong next na nakita ko? Abay, nagsha-shower naman tong tatlong to. Sana all may shower, 'di ba? Di pa din kasi tapos ang summer dito sa Japan kaya kahit yung mismong usa ramdam din yung init ng panahon. Malamig na tubig nga ang ibinubuga nito kaya dyan sila tumatambay. Sa totoo lang, di ko na din talaga alam kung saan tong dinadaanan ko. Basta't lakad lang ako ng lakad kung saan ako dalhin ng mga paa ko. Sobrang lawak din kasi nitong Nara Park kaya di ka rin basta-basta makakapag-decide saan ba maganda magtungo. Nadaanan ko nga rin tong museum at sa may gilid nga'y napakadaming lumalangoy na malalaking koi. Ang ganda nga rin pagmasdan dahil sari-sari yung kulay nila. Sa paglalakad ko pa ngayon, nadaanan ko rin tong kalye na may hile-hilerang tindahan ng mga pagkain, souvenirs, damit at kung ano-ano pa. Sa kakalibot ko ngayon, napadpad pa ako dito sa napakalaking haligi at malapalasyong itsura ng bubong. Ito yung Nandaimon Gate o yung gate na nasa southern part na nagli-lead papunta sa isa ding kilalang Buddhist temple dito sa Nara. Ang gate nga na ito ay pinangangalagaan ng dalawang higanteng Nio Guardian na gawa ni Unkei at Kaikei at di mo maiiwasang mamangha at mabilib sa sobrang detalyado ng pagkakaukit rito. Halika na nga't magpunta na nga tayo dun sa Buddhist temple na yun. Balita ko'y sobrang laki daw ng estatwa ng Buddha ang nasa loob nun. Pero nung tinignan ko nga yung oras, abay alas 5 na pala kaya nag-alangan na ako pumasok. Lalo't need pa pala magbayad at napakahaba pa ng pila. Kaya okay na siguro na silipin na lang muna natin mula dito sa may labas. Saka na lang siguro natin papasukin yan once na magkaroon ulit ako ng chance na makabalik dito sa Nara. Tara na nga't magpaalam na nga tayo sa mga usa dito sa Nara Park. At syempre hindi pwedeng matapos tong vlog na to na di nyo sila naririnig mag Andito na nga tayo sa kalsada at ito na nga yung huling usa na makikita natin ngayon dito sa Nara Park dahil uuwi na nga ako sa aking hotel. Kita-kits na lang ulit sa mga susunod nating gala. Bye!